Magandang umaga po. Good morning. Again, this is ako po si Kiko. Kiko Javier. I'm speaking to you live here in Cebu, Philippines. Yan, napakaganda po ng weather dito sa Cebu. I'd like to talk to you about network marketing. So, ang title ko po, sawa ka na ba sa network marketing? Or are you tired? Pagod ka na ba? Or paso na? Sunog na? Nakapag-network marketing ka, nakapag-join ka, pero parang walang nangyari. Okay, napagod ka lang, naubos lang yung pera mo. Ikaw ba yung tao na yon? Well, alam mo, sa totoo lang, dinaanan ko yan eh. 16 years po. About 16 years na po ako sa industriya ng network marketing and maraming beses na halos sinabi ko sa sarili ko, ayoko na. Okay, pero meron po talaga nag-uudyok sa akin eh. Meron akong nakita sa industriya na to na hindi ko kayang pigilan yung sarili ko na hindi na huminto. <clears throat> Kahit na ano pang sabihin sa akin ng lahat ng tao, kasama na nga po yung tatay ko, yung nanay ko, lagi nilang sinasabi, bakit hindi ka humanap ng trabaho? Yung merong fixed income. Hindi, mangyayari po, papasok na naman ako sa trabaho, after a while, may makikita na naman akong networking company. Magugustuhan ko, din alam niyo pong gagawin ko, magre-resign ako. Okay, naintindihan ko po yung nararamdaman nyo. In 16 years na hinahanap ko po itong industriya na to, sinaliksik ko, pinag-aralan ko. Alam ko po yung naramdaman nyo. Napaso, napagod, nagsawa, nagamit, naloko. Okay, so ngayon, kaya po ako gumawa ng video. Meron ho ako kasi nakita eh. Kaya meron po akong gusto ipakita sa inyo. Ito po yung evolution of network marketing. Evolution, sa ayaw at sa gusto po natin, para sa akin po, lahat po ng bagay nag-e-evolve. Naniniwala po ba kayo doon? I'm sure naniniwala po kayo, wala na pong dinosaurs ngayon. Okay, wala na po yung mga malalaking elepante. Okay, nag-evolve po eh. As we grow, habang nagbabago po ang mundo, nag-e-evolve po ang lahat ng bagay. Ngayon, ito pong gusto kong ipakita sa inyo. Ito po yung Evolution of network marketing. Ganito po yun. Kung sa network marketing po before, parang ang feeling mo, kailangan mo magbenta na magbenta. Ito po sa nakita kong evolution of network marketing, hindi nyo na po kailangan magbenta. Okay, so, kailangan nyo lang pong gamitin yung produkto, kailangan nyo lang pong enjoyin. Pero hindi required na magbenta. Hindi mo required na kailangan every month meron kang binibili. Okay, so one time lang po kasi ito. All you have to do is to purchase that product once in your lifetime and that's it. One time lang po, isang beses lang. So nasanay po kayo sa dati na kailangan mong ma-reach itong ganito every month. Yung quota ba na tinatawag? Wala po. Okay, so hindi rin po required dito na mag-recruit. Okay, so wala po tayong recruitment na gagawin. Okay, so we call it sharing, okay? So hindi ko po kayo lilinlangin na hindi mo kailangan kumuha ng tao, but you don't actively recruit, you just share, no? At napakadali pong i-share kasi lahat po ng hindi natin nagustuhan nung unang panahon o bakit tayo napaso at napagod sa network marketing ay nabago po dito. So wala pong heavy recruitment involved, no? All you have to do is to share. Actually, the word is share. At yung pong gagamitin natin na facility o yung vehicle para ma-share to ay napakadali. All you have to do is to share this on your Facebook. Ganun lang po yon. Sa friends mo, i-email mo, Facebook mo. Ito pong evolution ng network marketing na to, wala, since ang product po natin ay digital. So nasa internet lang po, online po ito. So hindi mo na ngayon po problemahin yung may order ka, pupunta ka pa sa opisina, pipick upin mo, of course, heavy traffic, i-deliver mo doon sa kaibigan mo. Pagdating mo doon, mali pala, wrong size, hindi yun ang gusto niya, etc. Reject. So babalik ka na naman. Wala pong ganito. Digital po, virtual. So, ibig sabihin, nabanggit ko na sa internet, digital, virtual. So, wala po tayong problema sa deliveries kasi online lang po. Once na nabili po natin yung product, na-activate na po tayo, na-validate na nakapagbayad tayo, online lang din po. So, ang mangyayari po, makikita nyo na po sa back office nyo yung inyong produkto. So, open na po tayo sa 200 bansa. So, ang business po ito na pinag-uusapan ko sa inyo, o yung sinasabi ko, eh, global po ito. So, hindi ka na limitado dyan sa area mo, sa opisina mo, sa barangay mo, sa city mo. So, tingnan nyo po kung gaano kalaki yung market. Ang pinag-uusapan po natin dito ay buong mundo. At tayo po ang pioneer, meaning sa Pilipinas po nagsisimula. Tayo po, no? So, isipin niyo po, ang gumagamit po ng internet sa buong mundo, 2.2 billion po. Okay, sa Facebook lang po, ang miyembro po ay 800 million. So, isipin mo kung magkakaroon ka ng business na ganun kadami yung pwede mong ma-sharean, no? Share po.
Okay, since bago po yung konsepto at revolutionary po, evolution na ito, napakarami po talaga ang magjo-join. Okay, so hindi ka po kailangan lumabas ng bahay. Okay, ito po nakikita nyo pong suot ko ngayon. Yan na po yung pang-opisina ko. Okay, nandito po ako sa rooftop ko ng apartment namin. Dito lang din po ako nagtatrabaho. Okay, so ang dami ko pong natipid. Kung isipin ko, oo nga, ano, pamasahe po natipid ko. Yung stress sa pag-travel, natipid ko. Yung pong ano, hindi ko naisip yon, meron may nagsabi sa akin, yung budget sa panglaba, natipid ko. Yung budget sa damit, natipid ko. Okay, kasi ito lang po, pambahay lang po ang ginagamit ko para magtrabaho. Okay, so, sobra. Yun po yung evolution na gusto kong pakita sa inyo. Hindi mo kailangan magbenta. Hindi pa ulit-ulit ka magbabayad. Isang beses lang. Hindi ka required na bumili ng bumili every month para continuously ma-enjoy mo yung income. Hindi mo kailangan mag-recruit na mag-recruit. So all you have to do is to refer. Hindi mo kailangan lumabas ng bahay. Diyan ka lang sa kung saan mo pinapanood itong video ko, sa harap ng internet mo, sa harap ng computer. All you have to do is to share this online sa mga kaibigan mo. Then enjoyin mo lang yung products. Okay? At global po yung market natin. Hindi mo kailangan humanap ng mga kaibigan dito sa barangay mo, dito mga kaopisina mo, schoolmates mo. Paano pag naubos mo na sila? Okay, kadalasan problema nga po ng mga networkers, no, nakausap ko na lahat ng kaibigan ko, kamag-anak ko, walang gustong sumali, o tapos na. Ito po, online 2.2 billion possible members. 2.2 billion. Okay na po ba yon? Kahit konti lang makuha mo doon? Actually, sobrang ganda na po ng resulta nun. Okay, so yun po yung gusto ko ipakita sa inyo. Kung pagod na po kayo sa network marketing at sinabi mo, ayoko na, hindi na ako papasok sa ganyan. So gusto ko pong subukan nyo to dahil ito ay bago. Okay, kung sabi mo, ay parehas lang yan. Ganyan din ang mangyayari dyan, maniwala po kayo hindi. Napakaganda po ng products namin. Ang product po namin ay babaguhin yung iniisip mo. So kung iniisip mo, negative, ang iniisip mo, hindi mo alam, good news. Ang product po namin, directly, yun ang aayusin. At pangalawa, this is an online homebased program. Sa bahay lang po, using Facebook, Twitter, MySpace, Yahoo, kung ano yung ginagamit mo. No? So yun po, kaya gusto ko kayo makausap. Kung sawa ka na, kung pagod ka na sa network marketing dahil hindi ka kumita, please, Ito po ang para sa inyo dahil dito ko rin po nakita yung hinahanap ko. Gusto ko lang po i-share sa inyo. So maraming maraming salamat po. Ako po again si Kiko Javier or tinatawag nilang Coach Kiko. I'm so willing na tulungan kayo dahil napakadali lang po talaga na to basta magsama-sama tayo. Magandang umaga po. So ito pong sa ilalim po nito may link nitong video na to. Paki-click lang po para mas malaman nyo pa yung tungkol sa network marketing company na sinasabi ko. Good morning po.